Hello mga guwaps-guwaps. Gumawa, gawa tayo ngayong ano, tortang uh, talbos ng kamote. Ito na po yung talbos natin ng kamote. Yung inano ko lang ito, ginupit-gupit ko lang po ito. Lagay muna natin dyan. Tapos hinugasan. Yan, kasala na siya. Tubig pa siya ng konti. Yan na po. Ginupit-gupit ko lang po yan, oh, para medyo maganda yung ano. Maganda yung mga ano niya. Down, down lang po niya ito, ito, talbos lang po ito. Tapos lagyan na natin ng ginisa mix. Lagyan natin ng konting asin para hindi masyado maalat. Lagyan lang natin siya ng curry powder. Mahilig ako sa curry powder. Konti lang, pampalasa lang. Tsaka paminta powder. Yan po. Tsaka lagyan natin siya ng dalawang itlog para masarap. So, prito natin. Timpla na lang natin to. Tapos, pawisan agad ako. Haluin natin siya ng yan po siya. Ganun lang po kasimple ang gawin natin. Tapos lagyan natin siya ng ano lang ilalagay ko, ah, cornstarch. Cornstarch powder lang para medyo maglagkit na siya. Yan na po. Ganun po kasimple. I-mix-mix na po natin. Para, ganun lang po kasimple. Torta na po siya. <laughs> Tikman natin yung lasa. Hmm, sarap siya. Luluto na natin. Ayan na po, low fire lang po natin sila. Tapos, para, mahina lang apoy para maluto din siya ng maayos, diba? Yan na po. Diba? Torta na po yan. Yan. Yan na na po. <laughs> Ito na po siya. Ito po yung ano, ah, tortang talbos ng dahon ng kamote. Tapos, tikman na natin. Mahina lang ang apoy. Tapos, para medyo brown-brown siya, mainit pa. Tikman natin, lagyan natin ng ketchup. Ito po, sarap nito. Para maluto din siya, i-in-in lang po yung ano. I-in-in lang po yung apoy. Tapos, lagyan natin ng ketchup. Kakamay na natin para masarap. Mm. Tikman po natin, ha.
Mmm, sarap. Mm. Gumawa din kayo. Ginupit-gupit ko lang yung dahon ng talbos ng kamote. Gulay pa rin, di ba? Mmm, sarap. Nga po, oh. Torta na talbos na dahon ng kamote. Thank you for watching!